Kung magpapalit kayo ng clutch, highly recommended laging isang set. Lalo na kung yung isang set na yon ay tumakbo na ng more than 80,000 kilometers. Kasi ang problema mga paps, no, sa pagpapalit ng clutch, matagal siyang gawin at medyo mahal yung labor kung sakaling magpapalit tayo ng clutch. Kaya mas okay na laging isang set. Kasi for example, nagpalit kayo ng clutch disc lang. Nakatakbo na ng 80,000 kilometers yung buong set na yon. Ang problema, pwedeng sa next 120,000 kilometers, eh baka bumigay naman yung bearing. So madodoble pa yung labor ninyo. Kaya mas highly recommended na laging isang set ang kung magpapalit kayo ng clutch disc. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron tayong na-receive na question. Dapat daw ba pag magpapalit ng clutch eh isang set o pwede daw bang paisa-isa lang? Okay, ang problema kasi mga paps, no, pag tayo ay magpapalit ng clutch, eh medyo may kamahalan yung labor. Pwedeng mga 2,500 to 5,000 pesos yan. At ang problema dyan, syempre bibiyakin yan, kumbaga paghihiwalayin yung engine tsaka yung transmission para maipasok yung bagong clutch. So ang problema kasi doon, syempre kababaklas niyan, kung paulit-ulit na babaklasin yan, baka may accidentaling matanggal o mabale o mabasag sa katatanggal niyan. So pwedeng hindi na maging maganda yung lagay ng inyong sasakyan kung paulit-ulit. Kaya mas okay dyan pag kayo ay nagpapapalit ng clutch, eh laging isang set. Kumbaga yung clutch cover, yung clutch bearing, tsaka yung clutch disc mismo. Dapat laging isang set tayo pag magpapalit tayo niyan mga paps. Para yung pagdating sa amount, okay, mas malaki yung matitipid natin. Pagdating sa time, eh mas malaki rin yung matitipid natin kasi medyo mabigat na trabaho yan. Sabihin natin kung isa yung mechanic na nakatutok dyan, pwedeng abutin ng mga 6 to 8 hours yan bago mapaghiwalay at bago maibalik. At yun nga, yung labor, medyo may kamahalan, ano? Pwedeng maglaro yan ng mga 2,500 hanggang 5,000 pesos. At syempre, mas recommended din, pa nagpapalit tayo niyan, sinasabay na rin yung mga fluid, no? O yung inyong transmission fluid o transmission oil. Dapat pinapalitan na rin natin yan para isang gawaan na talaga yan mga paps, no? Kumbaga, yun na yung pinaka-recommendation ko sa inyo, no? Kung magpapalit kayo niyan, laging isang set. Doon sa question kung replacement ba or original, kung sa tingin naman ninyo ay nagtatagal yung clutch ninyo, Like for example, umaabot naman ng mga 80,000 to 100,000 kilometers, eh goods na na mag-original na kayo para walang problema. Kasi minsan ang problema dun sa mga replacement, sabihin na natin medyo may konting dragging o medyo hindi ganun kaganda yung kapit pag replacement yung ginagamit. Iba pa rin talaga yung performance ng isang original na clutch disc o pati yung mga clutch bearing tsaka yung cover. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards clutch at sana maging maayos yung inyong sasakyan.